So sa dili pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, palihog sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, Benz T V twenty. Siyempre, click na lang po ang notification diha para updated ta sa lahat ng video o sa tanang video nga akong gina-upload. Ano ba mo?
Andam na! Andam na! Andam na! Andam na!
So tanawon nato mga kaprobinsya atong sigarilyas karon at nang hinaot ko maka-enjoy mo. Subscribe daan, daan mga kaprobinsya para ma-enjoy po ta. Ah, sige, tara. Mga kaprobinsya, maayong udto sa atong tanan, udto na gyud karon, <laughs> di ba? So karong orasa mga kaprobinsya, magtan-aw ta sa ato ang gitawag natong diri oh, sigarilyas oh, naa na gani kay kuha. <laughs> So ayan mga kaprobinsya, ta-, tan-aw nato ang atong sigarilyas karon kung unsa na kadaghan. Actually kani nga sigarilyas mga kaprobinsya, kani kulay violet mga kaprobinsya, ug mas lami ni siya kaysa katong green. Yes, kani siya i-recommend ako ni ang violet or ang purple nato or ang gitawag nila og kanang unsay tawag ana gani nga kuan ha, at tapol nga tapol nga gitawag natong tapol nga, uh, nga karabansos, sigarilyas mga kaprobinsya kung tag-, sa Tagalog pa. So ayan mga kaprobinsya, kani siya daghan-daghan utag bitanom diri mga kaprobinsya oh. Daghan siya, kaso lang uh, wala jud siya nabuhi. Ang nabuhi is kanilang jud duha ka punuan, pero ayan panggulay-gulay sold na ni siya mga kaprobinsya para sa atoa. Okay. Mao ni siya ang starting niyang bulak mga kaprobinsya o medyo gagmay ra siya, gamay ra siya. Ayan o. O gagmay, gagmay yun. Ya, mo ni siya kung mamunga na siya mga kaprobinsya. O.
Mao na siya kumaguwang na, mga kaprobinsya, oh. Ayan oh. So daghan kay nangayo sa ako mga kaprobinsya og seedling ani. Ayan, or kanang liso. Mga kaprobinsya, daghan kay nangayo sa ko og seedling or liso magpagulang kay magayo daw sila similya kay ilang itanom. So kani, mga kaprobinsya, mao ni ang sigarilyas nga mas nindot i-recommend nato sa inyo kay ngano man dugay ni siya madaot, dili dali madaot jud. As in, bisan pag ibaligya nimo ni siya sa mga public market or dito nimo is display, two to three days, four days, bisan pag one week okay pa, basta importante nga naa lang siya sa bugnaw nga area. So kani siya nindot kay siya nga variety, mga kaprobinsya, kung inyong tanawon. So bihira lang siguro kay ako daghan nakit-an nga mga karabansos or sigarilyas, mga kaprobinsya, dito ra sa mga area nga kanang murag uh, panagsar gyud nato makit-an ang sigarilyas nga violet. I-compare nimo sa green nga perting daghana ang nagtanom sa green. Ayan oh. Sa bulak pa lang niya, mga kaprobinsya, ayan, violet na gyud siya daan. Oh. Tara. So tapol na gyud siya kaayo, mga kaprobinsya, ayan oh. Kung sa baligya-baligya pod, mga kaprobinsya, ang sigarilyas, ang presyo pod ana niya is naa pod sa mga taas-taas pod nga presyo, siguro ani na sa mga fifty or sixty, seventy ang presyo sa kilo ani. Pero usahay magbarato pod, pero dili nato uh, dili pod nato hawak ang panahon. Pero kung diri man gud sa amo ang dapit sa may Davao City, murag medyo dili kaayo daghan ang sama niini nga gulay nga gina-display sa mga tindahan. Saga sa mga tindahan man gud is sa uh, okra, batong, talong, yung na <laughs> daghan kay na diha, kalabasa, uban pa. Pero sa mga sigarilyas, mga kaprobinsya, bihira lang kaayo nga makita nimo sa mga mga market ana, sa mga palengke, ayan. So ana na, mga kaprobinsya. So siguro kung magtanom jud ta, mas maayo gyud mananom ta atong wala kaayo diya sa palengke kay sure ko kung mamaligya ta is ang mo ang mahitabo man gud kung mamaligya ta sa produkto, kung wala kaayo sa palengke, ang tendency is mahal ang presyo. Kaya mao na ang buhaton nato, mga kaprobinsya. So number one technique nato is magtan-aw ta o mosurvey ta dito sa uh, public market kung unsa ang wala or dili kaayo known nga mga gulay kaya atong itanom. So pagtanom nato na harvest na siya, so pangitaunon kay na nga gulay. Ayan. So ayan oh. So daghan kay diri, mga kaprobinsya, mga bubuyog gasuroy. Pasagdan nato kay ang bubuyog manggod is mo na siya ang number one nga pollinator sa ato ang mga uh, gitawag nato nga kanang karabansos or bisan unsang klase, pipino, uban pa. So ang mga bee or ang mga bubuyog ginapasagdan lang gyud na nila kay para nga siya toy mo produce, magpalig-on sa bunga, mga kaprobinsya. Ayan.
Mga kaprobinsya, atong harbison. Try tag harvest. Ang pag-harvest ana lang mga kaprobinsya oh. Ano? Ana lang. Simple lang kaayo. No need na mo gamit ka og mga gunting-gunting diha mga kaprobinsya aning gitawag nato nga sigarilyas. Balion lang or kuano lang sa punuan, mura ra ka gaharbis og talong o okra, ano, mura ka gaharbis og kanang batong. Yan, butang sa nato ni atong hinarbis.
Ano kinahanglan gyud magbutang ta og trellis, mga kaprobinsya. Ang purpose sa trellis, mga kaprobinsya, mao na siya ang pasak-an sa ato ang sigarilyas. Ingon ani, mga kaprobinsya, kahoy. Andiri sa kuha, kawayan akong gibutang. Ayun oh, kawayan yan. So, ito eh. Kawayan yan tapos nilagay diyan. Pagkahuman, ayan na. Mao na siya ang nahitabo oh. Nagatkatay na ang atong sigarilyas, mga kaprobinsya. So dili pwede ibutang nato yuta, mga kaprobinsya, kay ang purpose or ang mahitabo sa atong mga bunga kung ibutang nato og yuta, ang mahitabo, mga kaprobinsya, kay dili straight ang iyang bunga. Di ingon ani, mga kaprobinsya, straight. Kay kung nakabutang siya sa yuta, mo curve or mubawog ang atong sigarilyas. So ingon ana, mga kaprobinsya, ang tips para sa inyo sa gusto mo tanom og sigarilyas. So daghan pog uban nagagamit lang sila og B B twine or twine katong itom bitaw, mga kaprobinsya. So ingon ana lang ginahimo niya, ginapakatay lang dito ning ingon ani sigarilyas. Pero di sa amo ah, amo ag yung gihimo kay mas lig-on man gyud siya, mas dagko og punuan na yan oh. So among gibuhat is amo lang yung gibutangan og trellis. So kani pong uh, sigarilyas, mga kaprobinsya, dugay po ni siya mamatay, no. So dugay ni siya mamatay, makwartahan pa gyud taman kay dugay kini siya mamatay. Kung mamatay man or malagta or madaot ng imong sigarilyas, ang buhaton lang, mga kaprobinsya, para mobunga pag-usab, putlon nimo ang iyahang punuan. Pag human mo putol siyang punuan, mga one week siguro, mga kaprobinsya, mutubo na pud ng sigarilyas. Pagtubo ana probinsya, diha na ka makakita og grabe kadaghan sa bunga. Yes, tinuod na kay daghan kog experience ana, labi na sa pagpananom og sigarilyas diring dapita. So kana lang. So ayan, mga kaprobinsya, mao ni ato nga harvest na karon oh. Tama siya ang kagulang, tama ang kalinghod pod. Dili pod ingon nato guwang, di pod kay ingon linghod kayo. So ang atong buhaton ani, mga kaprobinsya, uh, gulayon nato ni.
So ayan oh, atong harvest no. Uh, duha lang ni siya kapunuan mga kaprobinsya atong nakuhaan ani oh. Ayan. Kung na-enjoy mo sa akong video, bisag uh, simple lang, at least naa jud tay mga video nga ipakita sa inyo ha, kabahin sa among mga pagpaningkamot diri pod sa sa bukid mga kaprobinsya. Ayan. So sa dili pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, palihog sa pag-subscribe sa atong YouTube channel Benstv twenty. Siyempre click na lang po ang notification diha para updated ta sa lahat ng video o sa tanang video nga akong gina-upload. Hantod diri na lang ta mga kaprobinsya. Daghan kayong salamat. God bless. Tayo ay mabuhay.